Hey guys, it's me, Danny Louie. Today's March twenty-four, twenty twenty-four. At exactly a year ago today when I lost my phone right after a special event, or what we call it, musical stage play, happened at San Fernando, La Union for the twenty-fifth Foundation Day anniversary of the city. Marami din ang nakanood at nag-share ng video na in-upload ko sa main Facebook account ko last year, which is noong April eleven, twenty twenty-three pa, na kung saan ay isinasalaysay ko kung paano nawala ang cellphone ko at sino itong hinihinala kong nanguha ng cellphone ko na ibinenta sa iba. And like I said, April eleven, twenty twenty-three, noong in-upload ko nga itong video na ito sa main Facebook account ko. Just a day after ko mabuksan finally ang original, or should I say main Facebook account ko noong April ten, twenty twenty-three with the help of a previous phone number na mahigit isang taong hindi nagamit pero working SIM card pa rin, which is naitabi ko pa na akala ko ay na-misplace ko before. Itong SIM card kasi na tinutukoy ko o yung phone number na yon ay free ng phone kong nawala na nabili ko noong December twenty twenty na siyang nakalagay o nakaregister sa Gmail ko in case man na mag-request si Gmail ng two-step verification para maka-access ako sa mga social media accounts ko. And like I said again, April ten, twenty twenty-three nang nabuksan ko ang aking main Facebook account. So parang one week and three days mula noong nakabili na ako ng bagong phone noong March thirty, twenty twenty-three. May eighteen, twenty twenty-three in the morning, I decided to go at the N T C or National Telecommunications Commission para masimulan ko ng asikasuhin ang pagpapablock ng aking phone na nawala. Wala na akong sinayang na oras noong araw na ito dahil ito din ang free time ko at hindi ako gaanong busy. The next thing na nangyari, nagpa-assess ako sa security guard. Ipinakita ko sa kanya itong police report galing sa Tangke Police Station at sinabi ng guard na hindi daw ito ang kailangan nila bagkus may ibinigay siya na form. Ito yung Affidavit of Ownership and Loss with Undertaking. Ito daw yung ipifill up ko upang maipapirma sa P A O or Public Attorney's Office. Tsaka daw ako bumalik dito sa N T C. Dagdag pa ng sekyo na dalhin ko na din daw pati yung karton ng nawala kong phone dahil doon nila kukunin yung I M E I o anumang serial number siguro. At dahil may appointment ako ng mga two P M noong araw na yon at need ko pang maggrocery bago umuwi, ay naisipan kong ipagpabukas na lang ulit ang pagpapalakad ko ng requirements. And so the next day, May nineteen, twenty twenty-three ng umaga, ay muli kong itinuloy ang dapat kong gawin. Sa araw na ito ko pa lamang pipirmahan ang Affidavit of Ownership and Loss with Undertaking. Nagdala na din ako ng kahit anong valid I D gaya ng passport. Hindi ko alam kung saan ko na misplace ang UMID I D ko. Kung kaya itong T I N number ko na lang ang dinala ko bilang option kahit na fifty fifty ang chance ko na i-consider nila itong valid I D. Isinama ko na din pala ang resibo ng pinagbilhan ko ng cellphone kong nawala in case na kailangang i-present ito sa N T C or isa yata ito sa mga requirement na nakalagay sa form ng Affidavit of Ownership and Loss with Undertaking. Nalimutan ko na, sorry. At sa oras nga na mga around eight twenty A M ay umalis na ako ng bahay. Sa oras naman na eight forty-nine A M ay narating ko na ang crossing papunta sa P A O dito sa Barangay Sevilla, San Fernando City, La Union. Ako ay nagbisikleta lamang pala noong araw na ito. Pagdating ko naman sa P A O, hindi naman masyadong karamihan ng tao. Ako ay pinapirmahan ng form. Ito yung interview sheet for legal action or assistance and representation. Matapos ko namang pirmahan ito ay inutusan ako ng nasa desk na ipaserox ang lahat ng documents na kailangan nila, kasama ng pinirmahan kong form galing sa kanila. Kung kaya'y umalis ako saglit sa opisina para pumunta sa shop kung saan may Xerox. Walking distance lang naman, kaso nagbike pa rin. Pagbalik ko sa opisina ay siguro inantay ko lang ng ilang minuto, tsaka na nila ito inaprubahan. Sa wakas, tapos na ako sa P A O. Pwede na akong dumako sa huling destinasyon ko, kaya bumalik ako sa N T C. Sa oras na ten oh seven A M ay naglalakad na ako paakyat patungo sa N T C. Hindi kasi kayang pedala ng bisikleta at medyo nagpapalya na rin, pero hindi ko na ininda ang pagod. Ang nasa isip ko ay kailangan ko na itong tapusin para matigil na ang mga gumugulo sa isipan ko. Sa oras na ten eleven A M ay kasalukuyan na akong nakaupo sa loob ng opisina ng N T C. Hindi ko na nagawang mai-record ang video clip kung paano ko ibinigay ang mga papeles ko doon sa window dahil siguro sa sobrang excitement ko. Pero anyway, inabot ko sa parang tech expert nila ang mga papeles, ang resibo ng phone kong nawala, pati na rin ang karton ng nawala kong phone. Inantay ko lamang ng ilang minuto for the processing until finally ay naaprubahan na at inabot na sa akin itong acknowledgement receipt. Sa pagkakatanda kong sinabi ng tech expert bago ako umalis, palipasin lang daw ng three days before totally blocked na itong phone. At dito na nga nagtatapos ang ating video. Sa susunod na video ay isasalaysay ko naman kung ano ang nangyari sa akin o ano ang naging resulta matapos kong ma-upload ang video na kung saan ay ipinapaliwanag ko kung paano nawala ang cellphone ko at sino itong hinihinalang nanguha at nagbenta ng cellphone ko.